Ang Pilipinas ay isa sa mga bansang may pinakamatinding debosyon, at ilan sa mga mananampalatayang ito ay nagliliwanag sa industriya ng aliwan. Sa kabila ng kanilang mga tagumpay sa karera, patuloy na ibinibigay ng mga bituin na ito ang kredito ng kanilang tagumpay sa kanilang amang nasa langit. Kamakailan lamang, ang Australian-Filipina na modelo, mang-aawit, G A host, at Miss Universe dalawang libo at labing walo na si Catriona Gray ay nagpasyang mabinyagan sa Panginoon, hayagang ipinahayag ang kanyang pananampalataya. Sa isang post sa Instagram, isinulat ni Catriona, "Nabinyagan ako bilang isang sanggol, ngunit nais kong gawin ito bilang isang adulto." Gayunpaman, hindi lamang si Catriona ang gumawa nito. Narito ang iba pang mga aktor at sikat na personalidad sa industriya ng aliwan na hayagang ipinahayag ang kanilang pananampalataya. Kung matutuwa ka sa balitang ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Salamat! Isa, L J Reyes. Noong dalawang libo at labinlima, ang Filipinang aktres na si L J Reyes ay nagpasyang maging isang born-again Christian at nabinyagan na may mga kaibigang saksi. Dalawa, Hayden Kho. Si Hayden Kho, na nasangkot sa isang iskandalo, ay nagpasyang magbago ng landas, makipagkasundo sa mga taong nasaktan niya, at maging isang born-again Christian. Tatlo, Kim Atienza. Nang mastroke ang host ng Matanglawin na si Kim Atienza noong dalawang libo ten at natuklasan niya na mayroon siyang Guillain-Barré syndrome makalipas ang tatlong taon, nagpasyang maging isang Kristiyano. Apat, Billy Crawford. Si Billy Crawford, na dating isang Romano Katoliko, ay nagpasyang hayagang ipahayag ang kanyang pananampalataya sa Instagram noong dalawang libo at labimpito. Lima, Benj Manalo at Lovely Abella. Ang mag-asawang sikat na sina Benj Manalo at Lovely Abella ay nagbahagi rin sa Instagram tungkol sa kanilang spiritual birthday. Ibinabahagi ang kanilang mga larawan ng pagbibinyag sa kanilang mga tagahanga.